Gaanong kahalaga nga ba ang isang pangalan? Higit sa lahat ng mga pangalan, ang tunay na may kwentong pangalan ay ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng pangalang Jesus o pangalang Yeshua? Yan ay kinuha sa dalawang salitang Ebreo. Ang isa ay hinango sa pangalan ng Diyos mula sa pangalang Yehva o Yahweh, ang basa ng iba. At yung ikalwa ay hinango sa salita namang Shawa, na ang ibig sabihin naman ay pagliligtas. Kaya anong ibig sabihin ng pangalan ni Jesus? Si Yahweh ang nagliligtas. Pakinggan niyo mabuti, mga kapatid. Ang nilalaman ng pangalan ng ating Panginoon ay ang Diyos ang nagliligtas. Gaanong kahalaga ang pangalang ito? Higit sa kahit anong pangalan. Lahat ng nasa langit at nasa lupa at sa ilalim ng lupa. At ang bawat dila ay ipapahayag na si Hesukristo ay Panginoon. Gusto niyo bang maipagtanggol sa masama? Banggitin mo ang pangalan ni Jesus. Banggitin mo ito ng may pananampalataya at may pagkilala sa Kanya.
Malakas ang tukso ng demonyo para balewalain natin ang banal na pangalang iyan. Tutuksoin tayo na hindi tawagan. Tutuksoin tayo na gamitin sa biro ang pangalan ni Jesus. Tutuksohin tayo para hindi bigyang kahalagahan ang pangalan ng ating Panginoon. Kaya tuwing umaga, pagising, tawagin agad ang pangalan ni Jesus upang siya ang gumabay sa buong araw natin, mag-adya sa anumang kasamaan at magbigay ng mga biyayang kinakailangan. At sa araw na ito, hinihiling ko sa ngalan ni Jesus, pagpalain kayong lahat ng Poong Maykapal, ngayon at magpasawalang hanggan.